Naglabas ng abiso ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na mawawala ng supply ng kuryente sa darating na June 20, 2024, araw ng Huwebes mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 po ng gabi. Narito pa mga lugar na kasama sa mga maaapektuhan ng scheduled power interruption ayon po sa NGCP. Sa NECO 1 po, sa mga substations ng San Isidro, Gapan City, Jaen, San Roque at Baluarte. Para naman po sa NECA 2 Area 2, Santa Rosa, San Leonardo at Peñaranda Substation. Sa Celcor, Cabanatuan City, Sumacab, Barrera, Bitas at Bangad Substations. Ang sanhi ng pagkawala ng serbisyo ng kuryente ay dahil sa pagawain ng NGCP sa kahabaan ng Cabanatuan, Bitas, 69 kV line at iba pang technical activities sa loob ng substation. Gagawin ng NGCP ang lahat upang agad na maibalik ang supply ng kuryente ng mas maaga o ayon sa nakatakdang oras.